Ito na, oh. Kumukuha na naman sila ng bago nilang huli, oh. Ano kaya? Marami kayang huli to? Oo. <laughs> Si Joms na yung tagahila, eh, oh. Ah. Ah, okay. Kinukulong nila. Isa doon sa dulo, oh. Kuya, ayan, oh. Oh, taga-ikit. Tsaka dito rin. Tsaka dito rin si Kuya.
Kakawa.
Baba, baba.
Kakawa, lalabas ang isda niyan.
Aangat lamang yung lambat.
Aha. Yan pala yan.
Baka wala ko yung pipa.
Abangan natin kung maraming huli tong mga to. Ayan, kung mapapansin nyo, no, dahan-dahan nilang iniikit, hinihila. Ayan, oh. Medyo malawak yung kinuha nilang area. Exciting. Oh. Aha. Tapos ito ang mga dakilang usosero, oh. <laughs> Mga kabarangay ko. Oh. Ayan, oh. Oh.
Kakawang.
Joms, wag mong iangat, baka. Ah. Kinukulong nila eh. Oh. Ayan, oh. Ang galing, oh.
Haba na, wala pa naman. Ito pa yan, sa gitna pa yan eh.
Lawak niyan hanggang doon, oh. Paikot. Pangalawang latag nila yan. Pangalawang latag niya yan, kuya, na. Ah, pang-apat na. Paapat na pala.
Aha. Eh, mga...
Yan, baba mo lambat! Baba mo lambat! Huli, lighter, huli oh.
Eh, meron isa, oh. Maliit.
Yan, baba mo lambat! Baba mo!
Maliliit. Mhm.
Hindi ako makabalo.
Galing, ano, dahan-dahan nilang iniikit. Mm.
Wala right.
Ayan, oh, maliliit. Eh, marami maliliit, oh. Ayan, oh. Ah, doon kayo, doon kayo, doon kayo. Ah. Ayan. Yan magkakaalaman.
Diyan, ilalim, ilalim! Ilalim! Ilalim!
Ayan, oh. Maliliit, maliliit, oh. Wala.
Ilalim! Ilalim!
Oh.
Ilalim!
Aha.
Wala.
Ah.
Yan lang sa pila zero ko, inaiwan.
Eh, ito lang. Oh.
Mamaya pa kanya.
Ah, ah.
Sakit yan. May tibo yan, may tibo.
May tibo.
Ano tawag?
Yan, oh.
Nalululo na lambat.
Ito lang dalawa malaki, oh. Ah, meron din doon.
Magaling pa yung doon kanina.
Nayapakan yan, masakit. Wala nakakalagnat.
Alin yan? Ito?
Ah, nakakakuryente?
Ito ng dagat yun.
Ano bang isda ho yan?
Bilang.
Bilang ang tawag dito sa amin yan eh.
Ano pa?
Sumbilang.
Ay ko.
Umapa ka ng mga bata na ko.
Bakit ako eh? Yan.
Ano ba? Para kang lalagnatin, ganon?
Oo.
<laughs>
Nakakalag na talaga yan.
Dito.
<laughs> Parang ito. Yan, oo. Hindi na pa ako talaga.
Pero nakakain yan.
Oo.
Nakakain ho yan.
Ah.
Masarap yan kung malaki-laki. Sarap yan.
Oo.
Aha.
Malaki-laki masarap yan. Kaya lang kaliit naman yun.
Sama ka, kuya, oh, manghuli.
Hey!
Tama ka. Huli.
Kasi ano yung baligyan yung libe.
Ito.
Meron to.
Loob nito. Oh, yung isa.
Oh, alis dyan at baka makatap.
Ito, tama, lagyan. Doon ka lang lagyan.
Haba ng hinila nila, oh, mula ron, oh. Pero marami din eh, ah. Ano yan?
Yan po.
Oh, ito oh, malaki, oh. Ilang kilo to? Patay na, oh. Oh, laki, oh. Bo.
Talakito.
Talakito.
Di ba sapsap?
Grabe mo naman. Talakito ka talakito.
Malaki ito.
Baka makatapak daw kayo niya, ano?
Huwag yung tapakan ko yung isa.
Kanina, unti lang yun, no? Ang dami na eh.
Ano ba yung ano yun?
Baka marami na rin yan. Hindi. Sandali. Aba, may pa-4 na kilo na yan.
Lilibing na lang, oh.
Hindi yan, baka maapakan ng mga bata. Naku po, iyak.
Ito po, may isa po.
Tapos magse-set up na naman uli sila. Huhuli na naman. Pang-apat na huli na raw nila yan eh. Pero medyo matumal kasi ito pa lang. Pero okay na rin.
Sarap ng pulutan, no?
Na, masarap yan.
No.
Na. Nilubog, oh. Yan na, aha. Aha. May dakilang taga-simot, oh. Ah.
Ang liliit.
Ito, malaki oh.
Kamatisan.
Kinamatisan.
Oh, isang kamatis, isang tumpok. Oh. Hindi na. <laughs>
Mas mahal pa yung kamatis.
Mas mahal pa yung kamatis eh. Oh.
Ang galang yung kaliskis eh.
Mhm.
Sarap sana yan yan. Ang malalaki. Kilaw.
Oh, ito may malaki pa oh. Mm.
Oh, sapsap. Pabot oh.
Tapos may kwatro kantos ka, ano?
Yan, isang 4. Oh, baka hindi lang isang 4, no?
Kwatro kantos tapos. Ah, oh.
Pero,
Sarap niyan, no?
Dami eh, oh. Ah.
Kasi lang malaki, no?
Dilis oh.
Ano yan? Ano isda yan? Yan, yan, yan.
Makarel.
yan, ano yan,
Parang makarel.
Ito.
tawag dito, tuna, ito ba?
Parang makarel.
Di ba galunggong?
Hindi.
Di.
Ano yan, masarap yung laki.
Eh, dilis oh. Ang laki oh.
Yung sarap na ano, no?
Laki, oh.
Ang dilis oh. Kinilaw.
Kinilaw.
Ito nga malaki na to.
Ito, yung dalawa.
Yan, oh.
Ay.
Solve ka na dyan, boy, oh. Laki, oh.
Puta, anong klaseng ano yun?
<laughs> Oh.
Yun lang nakita nun, no?
Baka mo.
Putang ina nyo.
Baka masipit tayo eh.
Laki.
May ano eh.
Tapos, eh, pag naipon din niya, marami din to. Oh. Hanggang doon pa yan, oh, yung maliliit.
Ito, masarap ito, piprito lang.
Yan, ipiprito-prito lang yan.
Oh, prito lang yan.
Kain pati tinik. Roasted.
Sarap niyan.
Ano yan, nabibitukahan ba? Hindi na.
Hindi na.
Rekta na.
Rekta na.
Aha.
Kain na lahat yan eh.
Kain na lahat.
Sarap.
Sausaw sa suka naman yan, no?
Yo. Isang tagay, isang subo.
<laughs>
Bo.
Pa, isa pa. Tapos,
Panglima na yan nila, mamaya.
ibabalik uli nila. Maglalayag uli sila. Mga siguro makasampu silang biyahe. Medyo maganda-ganda na ang ano nun, kitaan.
Si Toto, lokal na lokal talaga dito eh. Oh.
Yan, sa'yo na yan. Kay Jobar, sa'yo na daw yan, sabi.
Parang kasama sa ano eh. Oh.
Saan ba kayo, guys? Dyan?
Ah, di na. Sa maliit na kubong yan.
Oh, dahil tumulong kayo, tag-isa kayo ganito, ha.
Yan.
Liliit. Mga ano, fishy bite. <laughs>
Taga saan naman kayo, kaibigan?
Ah,
Experience.
Mga taga saan kayo? Ah, Parañaque.
Paranaque.
Ano, kahapon pa kayo dyan?
Ngayon lang, kaninang umaga.
Overnight kayo, overnight kaya.
Dumating kami mga ano na, mga hapon, uwian na.
Hindi, mag-overnight kaya mamaya. Uwi na rin.
Hapon lang. Ano yan, maglalayag uli sila.
Hindi na baka hindi. Ah, uwi pa hindi na. Hindi na. Wala na ano eh. Maganda pa yung doon eh. Maganda pa sinundan natin yung kanina. Ano lang kung sana.
Hindi na raw sila maglalayag.
Ha?
Kasi parang matumal. Okay.
Wala, nakangat eh. Nakangat yung lambat.
Alam nila ang diskartehan kung matumal o panalo eh. Anyway, not bad.